Mainit ba ng tubig lalagay yung ano?
Yung.
Yung Bactilol.
Maligamgam lang yun. Papaos yan eh.
Expired na ano. Dami, dalawang balot na eh.
Magkano yan?
Hindi, naiwan gusto ni Ando. Matagal. Tapos eh, mumumog mo yon.
Mamumog, bababad mo lang mga, mga, mga two to three minutes. Tapos, magmumumog ka na.
Binigyan mo ako gamot sa sipon eh. Para ako sinisipon. Ito. Ito.
Eh, sira na ito, nagamit na ito eh.
Ito.
Hindi, ito na lang. Nagamit na yan. Sira yan. Pumangit eh. Yan. Yan, pangit tingnan. Yun mga kalutang, no? At ngayon lang na naman tayo nakapag-video. Galing tayo ng... May pukpok ng pukpok na. Galing tayo ng Nike Got Talent. So, yun. Naayos natin yung gamit natin kasi uh, sunod na linggo, meron tayong event. So, kaya ayusin natin muna yung mga gamit natin. Ngayon, Lunes ngayon, so magre-ready na tayo para sa, sa pagdating ng araw ng event natin is smooth na, no? Wala tayong masyadong iniisip. Iniipit ng paa natin. Sakit.
So yung mga kalutang, nagkaroon ng problema yung ating motor. Itong fuel, hindi ko alam kung anong tawag dito. So yung fuel dispose niya, yung parang agusan ng gasolina. So lagi siyang minsan natulo yung gasolina niya kahit nakapatay naman dito sa may fuel. Ito kasi pag ganyan ang fuel, patay yan. Pag nakababa, bukas. Pero pagka inangat mo siya ng ganon, yan ang reserve. Pagka wala ka na gasolina, meron niyang one liter na reservation. Pero wag niyo maantay magka-reserve ba yan. So pag alam niyo nang wala na yung gasolina niya, uh, kargahan niyo na, wag niyo na antayin ma-reserve pa. Tatagilid ng konti yun, natulo siya. Pero minsan hindi naman. So hindi siya madalas na gano'n ang problema, pero nagkakaroon ng gano'ng problema pa, pa isa-isa. So ngayon lalagyan natin ng gasolina kasi nga naubos na yung gasolina niya. Bubuksan natin. May gasolina na siya mga kalutang, test drive natin. Pero tingnan muna natin kung tutulo yung gas niya. Ayun, ayan sinasabi ko. Oh. Ayan na oh, natulo na siya. So ayan na mga kalutang. Kita niyo? So nakapatay yan pero natulo. Ayan, nakasarado yan oh. Natulo siya. So, huh?
Ito yung problema niya. Ayan o, tumutulo pa rin o. Malakas. Papatay na yan. Pag binuksan mo yan, ayan. Reserve yun. Tapos itong bukas. Oh, parang baligtad pa nga eh. Lakas. Ubos na naman yung gasolina natin ito. Ayan o. Hmm. Ginano mo naman oh. Mas malakas yun dito. So ganyan na lang. No open yan eh. Ito siguro sira na nga to. Palitan na natin to sigurado. Canvas tayo niyan. Kung magkano yan. Para hindi maubos ang gasolina natin. <sighs> Tingnan natin kung paano yan. Yun, oh, lakas pa rin. Natulo pa rin siya. Oh. Mm. So, yun mga kalutang, mag-ano tayo. Kakanvas tayo ng ganun. Yung fuel gauge niya. Hanap tayo kung saan tayo makakabili. Tapos papapalitan na natin. Kasi sayang yung gasolinang yun, tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. Umaagos pa rin siya. So sayang yung gasolina natin. So yun, hanap muna tayo ng ano niya. Hanap tayo ng pyesa na yan para mapalitan na agad. Yun mga kalutang, hindi tayo nakabili dahil pag nananak mo naman siya, wala naman siyang ano, hindi naman siya tumatagas yung langis niya.
Tsaka yung iba yung design ng pinakita sa atin kanina na ano eh, na binebenta eh. So mas ma ano, mas ma, ma mahaba siya hanggang dito. Hanggang dito yung fuel ano niya, fuel fuel cock pa tawag dito. So parang medyo malaki. Hanap ako ng ibang store na hindi siya medyo mahaba tingnan. Kasi mahaba tingnan eh. At habang nananakbo kanina sa store, huminto ko, tiningnan ko yung ano niya. Hindi naman tumutulo. Pero pagka naka-stock ng ganito, natulo. So maraming beses na nangyari sa atin yan, pagka gagamitin na natin, nauubos yung gas. So yun ang gagawin natin, no? At uh, ayusin natin. So for the meanwhile, susundo muna tayo ng bata. So sunduin ko muna yung anak ko sa school. At yung Aerox gagamitin natin, hindi natin muna gagamitin to. Baka i-stock natin doon sa may ano habang naghihintay tayo. Mawalan tayo ng gasolina. Alright. So yun, yung gagamitin natin. Oh, wala na naman siyang tulo. Oh. Ito yun eh. Oh, wala na naman oh. Tuyo na naman siya oh. So, huh? Malaki, medyo malaki kasi na yung pinakita sa atin nung ano sa store. Aray ko, ang init. So eto, humaba siya hanggang dito oh. Tapos medyo pangit yung tingnan, pangit yung itsura niya. Hindi kagaya nito, medyo maliit lang talaga siya. Hindi siya masyadong malaki, parang parang hindi masyadong malaki sinasakop. Yung sa kanya ito, ganito kalaki oh. Hanggang dito mga kalutang. So saka na natin papalitan. Titingnan mo kaya natin kung ano maging problema nito. Sundo tayo, sundo.
Alright, almost thirty minutes. So far, wala pa naman, di pa naman natulo. So, yun oh, okay naman, wala pa. Pero, one time minsan, bigla na lang yun natulo eh. So, yun. Galing na tayo ng, galing na tayo ng school, nasundo na natin anak ko. Tapos, nagyaya magdagat. So, paghapon, yun ang tambayan namin eh. Kasi gustong gusto niya yung naglalaro sa ano, buhangin sa tabing dagat. Uh, tara, let's go. Right, so dito na kami sa tabing dagat. Di ko alam kung rinig, may nagbibideo okay doon sa may ka, sa tabi. So dito na kami sa medyo malayo-layo para hindi masyado dinig. Nagdala ako ng tripod, baka sakaling makakuha tayo ng magandang ano rito, anggulo. Kaya lang, video okay, copyright tayo nito. Tapos medyo malakas yung hangin. So yung audio nito sigurado puro hangin lang. Kasi cellphone lang yung gamit natin. Tayo naka, ano, wala tayong camera. Yun, rinig na rinig dito yung video okay. So copyright tayo dyan. Woo! Kaya huwag na tayo mag-video. Dahil magpapasko na, so nakita ko tong lumang Christmas parol dito sa amin. Hindi na siya gumagana, tatry natin ayusin. Ayan o, medyo ano na, madumi na. So bumili tayo ng ano, rekta natin para isasaksak na lang. Problema natin, wala tayong electrical tape. Wala tayo ng electrical tape. Electrical tape. Naku, wala nga tayong makita electrical tape. Dito kaya. Woo! Oh, yun. May ano. Dinosaur. Electrical tape. Mukhang wala. Wala tayong electrical tape kaya kukuha tayo ng ano, mga gamit na.
<clears throat> Rekta na natin kasi <clears throat> para safe. Para bunot-bunot na lang pagka ayaw na natin. Kunyari sa umaga, pagka siyempre maliwanag na, bunutin na lang natin. Alright.
Gumagana na siya, kaya lang hindi masyadong kita ngayon kasi maliwanag. Pero goods na, okay na. Alright. So dati sa baba siya nakalagay, ngayon lalagay na natin siya dito sa taas sa may poste para pagtingala kitang kita. Alam niyo naman yung mga tala, di ba? Lagi nasa taas yan. Kaya yun, lalagay na lang natin dito sa taas kaysa doon sa baba. Right, so nagkaroon ng technical problem, no, mga kalutang. Yung isa pa lang side, yung ano na to, yung side na to, yun yung gumagana. Pero ito, yung kabila, hindi na siya nagana. So meron din pala tayo nakitang bombilya ron sa loob. Ito niya yan. So trinay kong tanggalin. Tapos para palitan ko sakali man, hanapan natin ng magandang bombilya to. <clears throat> Ayan o. So hindi na rin siya gumagana. So nung kinalikot natin, tatanggalin na sana natin yung pinaka-bulb niya. Biglang pumutok. So makikita niyo sa video, parang napaganon yung kamay ko. Yun yun eh. Nag-spark lang naman siya, hindi masyadong malakas yung ano niya. So para ano, napagdesisyonan ko na wag nang ikabit to para safe. Kasi nakita ko yung ilaw niya, sobrang hina na rin eh. Hindi na siya ma-appreciate masyado. So kailangan na natin itong i-dispose dahil hindi na talaga siya magagamit. Pagka pinilit pa natin to, baka magkaroon pa tayo ng uh, sunog or ano, kung ano man na ano rito mangyari. Kasi hindi na siya masyadong safe. Kita nyo naman, napakatagal na siguro, mga four years na to sa amin. So yun. Kuhanin na lang natin ulit yung wires na kinabit natin. Tapos eto, di-dispose na natin. Tatapon na natin to. Wala na, hindi na siya gagana. Talagang doon tayo sa safe. Baka pag kinabit natin, eh, kung ano pa yung pumutok dito, kung ano pa yung mangyari. Kaya dispose na natin.